So what's up, mga kapugo? Sa iyos kabutagon ni mata na sad ang gwapo diri sa Ylaya, mga kapugo, way lain kung di ang mga kulira. Sa karon, mga kapugo, mahipos na day. Unya, mga kapugo, ang mga kulira sige katawa. Padayon lang ta ang mga kulira kay wala man tay lingaw, mga kulira, continue lang ta. Kaya na, mga kulira, mga limpyo sa balay para ang balay pirte limpyo ah, pero ang kita wala gyud tay kaligaw ning mga kulira. Pagkahuman na mga kulira, nang-ipos ako sa akong mahigdaan, mga kulira. Kay para inig abot ni mama, limpyo na ang balay, mga kulira. Kana, mga kulira, pagkahuman na kog ipos, mga kulira, ako na nagininay kuha ang mga sagbot na mga kulira. Pagkahuman, mga kulira, ang mga nawong sa gwapo, mga kulira, di ara kulira. Tanawa perting gwapo kulira o ah. Kamo rin mga gwapo, mga kulira. Mga basbas lang mo, mga kulira, mo katawa lang mo, kulira.